Hello, hello guys! So, zap zap. Ayan. Welcome back to my channel, guys. For today's video, andito ako sa kusina ng aking mother. Ayan. Shout out ma, M J Traya Vlogs. Agoy, busy si mother. <laughs> So, for today's video guys, magluluto ako ng aming ulam. Mm, aming ulam. So, samahan niyo ako guys and keep on watching and then thank you for supporting my channel. Kita mo si Budodoy.
Ha?
Nakita si Budodoy, si Budodoy.
Oh.
Cut ko na lang. Sarap sana magprito kasi wala man, wala kayong ano, no? Wala kayong mantika. Maganda sana to i-fry ba?
Ano, iwas pa ko sa phone.
Nakatanaw na kakuan? High Street.
Hmm.
Kahapon wala, hindi ako nakapanood kahapon.
Ewan ko tanaw.
Tulog ako maaga eh.
Bonus lang, one time. Ay, salamat. <laughs> Pwede na mag-relax.
Bakit?
Ay, nakabonus ako. Ayan. <laughs> Bonus lang one time ay. Relax muna. Kunin muna natin ang atong dati. Kasi mahirap nang magkalisod-lisod.
Ano no? Kunin mo yung?
Puno na ko kung bonus. Kay mahirap man gud pag magdula ka nga daghang magtira kay dugay pa kasi.
May kuan ka dito, ma? May may ahos?
Uy, isa na.
Ito.
Hirap mag ano, magpus magpusil sa isda pag maraming nagtira ba kay dugay mamatay.
Kaya nga.
Dugay wala.
<laughs>
Panidan ra man ako nga walay magtira kaayo kay mosulod man ko. Pag ano kani, kung sulod maubos ako ang coins. Oh, straight na. <laughs> Ayan. Ah, di ba? Labas sa tadila. Sulod na ta. Unya na balik pasok dito patri sa talaan. <laughs>
<laughs>
Wala ka na talaga. Alo din Wala. Tuloy.
Imamarinate ko sana kaso wag na. Eh, gisahin ko na lang to. Yung man, yung ano ba, yung chicken. May ano kayo? Dahon kayo? Ng laurel?
Wala, sige ko panganimo kung wala eh.
Wala man. Wala akong ano.
Ay, nako, sakit ang ulo.
Dapat mukaon ka kada ano, tanghali.
Hmm? Hindi ko ko kaon. Gusto ko hingaon ng god.
Kahit na.
Labi nag ako ra isa, samot.
Kahit na kay mao magunay kuan, cause good sa kuan sa atong gani no.
Dai kaon, di ba? Ako may di mo kaon.
Gani ginan gani ako.
Mo ba nang ko gali okay. Ako kaon.
Kasi ako ganyan talaga din ako. Di ko makaon tanghali dati. Sabi ko tapos umaga lang kumukaon, pag pag umaga magising yung bata.
Pag buntag dili ko magbuton.
Oh.
Udto dili ko mukaon gusto. Tapos mukaon mukaon ko kanang
Na, ikaw lang. Ikaw lang din may kasalanan. Mukaon ka, bisan pag di ka ganahan mukaon, kaon kay kuan na sa atong kuan gud sa kalawasan.
tamang lagi ba? Apla mo dong baba
Kahit na isang ano lang, isang isang kubos lang.
Kabuyon lagi ako.
Pwede, pwede man ka mo inom og tanghali sa syahi.
Magpapalit lagi og gatas tatay lagi ron kuan.
Hindi, pwede ka ba siya, pwede ka mo ka mo inom og syahi. Tanghali, ayaw lang og hapon kay mo diretso na magunas gabi igod na dili na ka maka, makatulog kay mo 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 kuan naman na sa imong kalawasan gud. Mm. So pwede ka mainom tanghali. Ayaw lang hapon. Tanghali imong kuan o kaya kape, pag nakay kape ma, pwede. Oo, inom na kaon lang ko bisan di ganahan. Ayaw lang, kung di ka ganahan og kanon, kaon lang og kanang kubos para masudlan lang imong kuan para dili bitaw masakitan imong kuan, imong ulo. Kay kus man gud na gud mada. Kus man gud na sa sakit ang ulo kanang pasmado bitaw. Nya, magtrabaho pa ka. So kaon jud.
Oh.
Ayaw pag ayaw pag kuan, ay di ko ganahan. Ayaw, ayaw. Ayaw so ayaw tuutan ang imong apla-apla na ay kaon ko bahala ka da basta dili ko masakitan og ulo ganon. Ako di ay di ko ganahan mo kaon, ay kaon ko ay. Kaon jud ko kay dili pwede kay na na. Lisod pag di ta mo kaon diri anak Ginoo ko Lord patawad. Kaon bisan gamay ra gud, kaon lang. Ang lag anong kuan ko. Kaon. Kaon ta mother, mo kaon ta. Let's cook, guys. Use oil.
Ayun, di ba?
Ah, ano naman? Yaw na. Ano ko pisto. Grabe man ang How do you heal a broken heart?
So, nanak nga. Patayo ka rin na, kay baho.
Again. Ha?
Tayo ka kay baho.
Kama. Boros ka ma? Boros ka.
Kabuhi lagi kay ko.
Unsa man, unsa man last mood kasi yan?
Ha?
Dito?
Hmm. Kabuhi ko eh, lang eh. Hindi ko mag-aircon niya.
Oh no.
Magsanina lang ko magkalsones, di ko mag-aircon. Sa aircon guro ni.
Ah, tugnaw kayo ang aircon ninyo, no?
Sa, sa aircon guro ay init ba tapos.
Mabuti pa kayo may aircon isang sira pero lamig kaayo ako, Diyos ko.
Ko man ang giayos ng aircon na. Sina sina hanggawa sa una kay di man mo bugnaw.
Mamaya nga eh, ano, linisan ko yung aircon ko.
Buga na mga na. Banhilan na malang na.
Guys, ano lang to ta guys, pataka, pataka lang to. Invento, invento lang.
Recipe na walay pangalan yan guys.
<laughs> Kung ano-ano lang pinagagawa namin guys.
Kasi
So, huwag na kayo magtaka. Pag O F W, yan, ganito talaga guys.
huwag na kayo mag magreklamo.
Ako sa aning ito, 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 ano ako ito para ma luto. Dugay mo ni maluto guys, kaning kuan, kusa.
Takbuhan ko sa kumahol.
Zucchini.
Kaya kaya akong paglapag na ko ganina sa akawang sa Kaya kay kaysa ganina ba?
Ah? Ano man?
Paglapag lagi nako ang balik lagi one hundred sixty-seven ah.
<laughs>
Nabuhay ang akong patay dugo eh. Kaya na kay imong puhunan lapag nimo twelve. twelve k. Tapos ang balik one hundred sixty-seven.
Wow.
Oh. Diba? Kasi may, Ma'am Sis, Ma'am Sis. Ah, Bisita ko ah. Sa, sa Messenger.
Mm.
Ma'am Sis, tingnan mo. Wow, sana all. Saan ka? Sabi, ay, binuksan ko. Nagpalit ako kay ano, kay Baby Lisa. Sa, punta ko dyan.
<laughs>
<laughs> Sige, punta ka dito. Sis, akong miles, ah. S S A. Kay miles S S A na.
Pagkuha.
Ha?
May panagdala ko kuan dito.
Ah?
Ah, go. Guys, hindi ko na i-demo guys ha. Kasi ano lang naman to. Random-random lang to guys. Ah. Say you'll never let me go. Tansya-tansya lang tayo guys kasi you know. Yata, nakalimutan ko naman yung bitchin. Lagyan natin siya guys ng spicy garlic sauce. Malay mo masarap siya. Hindi ko pa siya lagyan ng tubig kasi mas maganda ang katas ng manokers. Mura man nag-apritada. <laughs>
Ay, naku, buhay.
Amoy apritada.
Buhay, murag buhay. Ang buhay is murag buhay. Murag na buhay. Di ba, boy? Tulog, uy. Sakit ako sa pangit, uy.
Dili ba? Pero nakatulog man ko ato na kay inom akong gipainom ato ng tambal. Ano dito?
Ano Brufen.
Oh, Brufen. Tulog ko pati akong diri bitaw nawala ang sakit diri ba?
Lahat man to. Lahat oh. Sa ngipin, gamit sa kalawasan. Tanan.
Kay ko di.
Ha? Meron ata dyan. Ganito ng ano? May ano ka? Mas about um ten minutes and then it's done, guys. Ayan. Pakita ko sa inyo guys yung aking aking kuan.
Dan dan dan. Recipe. No name. No name recipe.
Kanang invento recipe. Kala mo talaga mechado or ayun siya guys. ten minutes and then it's done.
No, no, no. Say no, say no, dun salita.
Diba? So, yun lang guys. Thank you for watching.
No, no.
Bye!